Grabe to mga kaibigan. Share ko lang sa inyo. Itong Honda Jazz na ito, first owned ni Sir. Ito spark plug, ayon sa kanya ay eleven years old na. So ang sintomas, nanginginig. Ah, pag naka-drive or reverse, tapos naka-preno, lakas manginig, puputol-putol yung andar, kumakadyot. So first time niya lang naramdaman yon sa tagal na niyang nasa kanya tong Honda Jazz na to. So pagtingin natin sa spark plug, ayan na. May mga buo-buo na. So pinalitan na natin. Ito ang tinakbo ng kanya spark plug. one hundred fifty-one thousand six hundred thirty kilometers. Grabe, tumatagal pala yung spark plug ng ganyan, no? Basta healthy po ang makina. Nagpapagasolina kayo sa magandang gasolinahan, yung malinis, alaga sa fuel filter, tamang maintenance ng langis, makina, mga air filter, yan. Nasa alagaan ng sasakyan, tatagal ang mga pyesa niya. Ganda na ulit ng andar, pinatesting na namin. Goods na ulit. Sana tumagal ulit ng another eleven years. Sinare ko lang, baka maramdaman ninyo yung pakadyot-kadyot. Pa-check nyo muna, spark plug, basic muna. Pag ganyan na, may mga buo-buo na, palitan nyo na. Lalo pag sobrang tanda na ng spark plug. Yun lang, sharing is caring. Bye-bye.